Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Ilan pang ari-arian mula umano sa kaban ng bayan at ginamit sa mga flood control project, ipapa-freeze ng Anti-Money Laundering Council ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Malacanang ipapaimbestiga ang aligasyong pitungpung porsyento na kita sa mga tax audit gamit ang mga letter of authority ay napupunta sa katiwalian. Inclusive Employment Policy na magpapalakas sa human resources culture sa bansa, inilunsad ng Department of Education. Ako si William Thio para sa P N A Headlines. Magpapatuloy ang pag-freeze ng, at pagbawi ng mga ari-arian na hinihinalang mula sa kaban ng bayan na inilaan para sa mga flood control project ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa isang video message, ibinalita ni Pangulong Marcos na nakatanggap ang Anti-Money Laundering Council or A M L C ng dalawang freeze order para sa ari-ariang nagkakahalaga ng nasa labing dalawang bilyong piso. Kasama sa mga freeze order ang mga air asset ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na nagkakahalaga ng apat na bilyong piso, mahigit tatlong libong bank account at daan-daang insurance policies, real properties at e-wallet accounts. Tiniyak ni Pangulong Marcos na habang gumugulong ang investigasyon sa mga flood control project, patuloy na paiigtingin ng kanyang administrasyon ang pagsugpo sa katiwalian at maling paggamit ng pera ng bayan. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ng A M L A C na patuloy ang pag-freeze sa mga ari-arian may kaugnayan sa flood control scam. Ito'y para matiyak ang pananagutan sa paggamit at pagbabantay sa pera ng gobyerno. Samantala, paiimbestigahan ng Malacanang ang mga aligasyon na napunta sa katiwalian ang kita ng Bureau of Internal Revenue mula sa pag-issue ng mga Letter of Authority or L O A para sa mga tax audit. Iginiit ni Palace Press Officer Claire Castro na aaksyonan ng gobyerno ang anumang uri ng katiwalian sa hanay nito. Sinabi ito ng Palasyo matapos ibulgar ni Senador J B Ejercito na nasa pitungpung porsyento ng kita mula sa pag-issue ng L O A ay ibinulsa ng ilang revenue officer at regional director ng B I R. Ang L O A ang opisyal na dokumentong ginagamit para masuri kung tama ang buwis na ibinabayad ng isang negosyo o taxpayer. Ayon kay Ejercito, malaking dagok anya ito sa integridad ng mga ahensyang nangongolekta ng buwis at iba pang kita ng gobyerno.
Pinabulaanan naman ni Castro ang balitang inalis sa pwesto si dating B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior kaugnay sa naturang racket. Itinanggi rin niya na nakatutok lang si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga anomalya sa infrastruktura tulad ng mga flood control project. Nauna nang sinuspende ng B I R ang pagsasagawa ng mga tax audit kasunod ng reklamo ng ilang negosyante.
November is National Rice Awareness Month. Every day, a Filipino household throw away an average of fifty-three grams of plate waste from rice and rice product. That's about one-fourth cup of rice that is spoiled or left uneaten. The Philippine Rice Research Institute says that this amounts to around two hundred fifty-five thousand metric tons of wasted rice. How do we avoid wasting the rice we eat at home? Cook only the amount you and your family expect to eat for the day. Watch and control your portions. Try brown rice, which is more filling because of its high fiber and nutrient content. Transform leftover rice into fried rice or champurrado, or store it in the freezer for the next meal. Most of all, make sure to eat what you get and clean your plate, because every grain counts. Rice is life. Be rice responsible.
Inilunsad ng Department of Education nito lang Martes ang Inclusive Employment Policy or I E Policy na nakapaloob sa DepEd Order Number thirty Series of twenty twenty-five upang ayusin ang internal systems at iba pang tanggapan ng ahensya. Nakaangkla ang nasabing polisiya sa education agenda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing moderno ang teaching force at palakasin ang kultura ng DepEd. Sa kanyang keynote address, sinabi ni DepEd Secretary Sonny Angara na layunin ng polisiya na tiyaking patas, ligtas at may dignidad ang workplace ng mga teaching at non-teaching personnel sa buong bansa. Dagdag pa ng kalihim, walang puwang ang diskriminasyon sa mga opisina at paaralan kung kaya't panahon na para maramdaman ng mga empleyado na may lugar, boses at pagkakataon silang umunlad. Sa ilalim ng I E policy, meron iisang governance system na magtatakda ng malinaw na pamantayan sa pantay na oportunidad para sa hiring, promotion at pang-araw-araw na operasyon sa opisina. Nagpakita naman ng pagsuporta ang mga government agencies at mga stakeholders sa polisiya na nagsasabing papalapit na ang DepEd sa global standards pagdating sa human resources culture.
At sa balitang pangkalakalan, nasa three point nine billion pesos na halaga ang mga ari-arian mula sa mga matataas na opisyal at dating elected officials ang inisyuhan ng freeze order alinsunod sa investigasyon ng pamahalaan hinggil sa maanomalyang flood control projects. Sa isang press release ngayong araw, sinabi ng Anti-Money Laundering Council or A M L C na noong Martes na issue ang nasabing freeze order. Sakop nito ang two hundred thirty na bank accounts, fifteen na insurance policies, dalawang helicopters at isang eroplano ng isang incumbent official at dating elected official. Napag-alaman na ang mga assets na ito ay labag sa Republic Act number three zero one nine or Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Malversation of Public Funds and Property under Article two one seven of the Revised Penal Code. Tiniyak naman ng A M L C sa publiko na patuloy ang kanilang paghahanap ng mga posibleng legal na solusyon upang magkaroon ng accountability sa mga sangkot sa hindi tamang paggamit ng pondo ng pamahalaan. Samantala, inilunsad ng Department of Agriculture kasama ang National Dairy Authority or N D A ang General Tinio Stock Farm sa Nueva Ecija nito lang Martes. Ito ang kauna-unahang stock farms ng N D A na umabot sa inauguration stage na magsisilbing bagong modelo sa herd expansion program ng pamahalaan. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ang stock farm na nagkakahalaga ng fifty-nine million pesos ay makakatulong sa pagtugon sa kakulangan ng productive dairy animals sa Pilipinas. Nananatiling problema ang level ng local milk production sa dairy industry dito sa bansa. Sa kasalukuyan, umabot lang sa two point three percent ang milk sufficiency ng Pilipinas kumpara sa two point five percent na target para sa taon na ito. Para naman kay N D A Administrator Marcis Antonius Andaya, ang pasilidad ay susuporta sa pagpapaganda ng kita ng mga lokal na dairy farmers. Dagdag pa niya, nakakatulong din ito upang masanay ang mga imported na baka sa klima ng Pilipinas. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Dalawamput siyam na araw na lang, Pasko na.
Ang isang bahay kung saan hindi nakakaramdam ng kaligtasan ng isang bata ay hindi matatawag na isang tahanan. Ako po si William Thio at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.